Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang like and share at pakipindot po ang subscriber at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman na panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ito na po yung pang-apat, part 4, Hiwaga ng Pangasinan. At kapag napaamin na ang gumagambala, kayo ay magkasunduan na tanggalin lahat ang nilagay na sa katawan ng pasyente na ikaw na ang magpapasya kung gigilitan na sa leeg ang gumagambala o palayain pa, at ikaw na ang bahala na ito ay gilitan sa liig. Kaya dapat po pag magpapasya po kayo, kung napag-usapan nyo po na dapat kausapin yung maigi ang sumapi ng kulam na nagpapasakit sa pasyente, usapin nyo kung tatanggalin niya at hindi na siya uulit, ay hindi na siya ulit na Kukulamin ulit. Kayo na pong magpapasya kung gigilitan nyo o hindi. Kaya dapat po pag-aralan po na maigi. Kung nakikiusap naman po ay huwag nyo na po ituloy at palayain nyo po. Kaya kayo po ang magpapasya. Narito po ang Tagalog na panggilit po. Narito po. Espada ng langit, kidlat ng mga arkanghel, ibigay sa akin ang karapatan. Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, at Espiritu Santo. Espada ng langit, kidlat ng mga arkanghel, ibigay sa akin ang karapatan. Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, at Espiritu Santo. Espada ng langit, kidlat ng mga arkanghel, ibigay sa akin ang karapatan. Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, at Espiritu Santo. Tatlong beses po. Narito naman po ang Latin. Espada del cielo y la razón, Dios Padre, dame Arcángeles relámpago de luz, Dios Hijo y Espiritu Santo. Espada del cielo y la razón, Dios Padre, dame Arcángeles relámpago de luz, Dios Hijo y Espiritu Santo. Espada del cielo y la razón, Dios Padre, dame Arcángeles relámpago de luz, Dios Hijo y Espiritu Santo. At ihi po sa ganito po, ihi po nyo sa kanang tatlong beses at igilit po kung gusto nyo pong gilitan. Sana po unawaan po nyo ang ibig sabihin na sa videong ito. Susunod ko po yung part 5 na last po na pangkon po. Sana po nagustuhan po nyo at huwag pong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot po rin ang bell icon. Shout out po muna kay Nita Rotaero, Bilindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonix Bin Nadine, Ryan Nabisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinitron, Inusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Aracel Pasido, Euphemia Felipe, Elma E, Triple E, Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, and Igisala Nogits. At sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. At sa mga may mga hinaing na kwan dyan po ay sana po wag po kayong mag-atubiling magdasal sa araw at gabi at humingi ng basbas at kapatawaran sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at tayo ay tutulungan niya. Basta wag po kayong magkwan po, sa puso't isipan niyo palagi ang pagdarasal sa Kanya.
Gagabayan po kayo sa inyong mga hinaing sa buhay. Sana po nagustuhan po niyo aking video. Huwag niyo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot po rin ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po. Susunod ko po yung last po na 5 part, part 5 po.